Isang araw, Isang santo. Maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa M G lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buwang panahon. Ngayon, una ng Oktubre, ipinagdiriwang natin si San Ezana, hari ng Axum. Kamusta? Si San Ezana ay hari ng kaharian ng Axum, ngayon ay Ethiopia, noong ika-four na siglo. Anak ng hari na si Ela Amida, umupo siya sa trono noong bata pa at pinatnubayan ng kanyang guro, si San Frumentius, isang Kristiyanong taga-Syria na kalaunan ay naging obispo ng Axum. Sa ilalim ng pagtuturo ni Frumentius, si Ezana ay tumanggap ng Kristyanismo at naging unang Kristiyanong pinuno ng Ethiopia. Ang kanyang pagbibinyag ay isang makasaysayang sandali na naglagay sa Axum bilang isa sa mga unang kahariang Kristiyano sa buong mundo, kasama ng Armenia at Imperyong Romano. Hinikayat niya ang pagtatayo ng mga simbahan, nagpaukit ng mga inskripsyon na nagpapahayag ng kanyang pananampalataya kay Kristo, at inilagay ang krus sa mga barya ng kaharian. Sa pamamagitan niya, malakas na kumalat ang Ebanghelyo sa Ethiopia at naglatag ng pundasyon para sa simbahang nabubuhay hanggang ngayon. Iginagalang siya bilang apostol ng Ethiopia at huwaran ng pinunong nagtaglay ng autoridad at katapatan kay Kristo. Narito ang isang panalangin kay San Ezana, hari ng Axum. O San Ezana, hari at alagad ni Kristo, ikaw na gumabay sa iyong bayan patungo sa liwanag ng Ebanghelyo. Inspirasyon nawa ang mga pinuno ng mga bansa upang mamuno ng may katarungan, kapayapaan at pananampalataya. Ipagkaloob mo sa amin ang biyayang manatiling tapat kay Kristo sa aming mga desisyon at araw-araw na tungkulin. Tulungan mo kaming magtayo ng lipunang nakaugat sa pag-ibig, katotohanan at pagkakaisa. San Ezana ng Axum, ipanalangin mo ang Ethiopia at ang Simbahang Universal upang ang pag-ibig ng Diyos ay magliwanag sa lahat ng bansa. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.